Magandang araw. Sa video na ito, isa na namang yugto sa buhay ni Kristo ang tatalakayin natin. Sa paglalakbay ng buhay ni Jesus, marami ang mga nakakaiyak na yugto na nagpapakita ng kaniyang pagmamahal, pagtitiis at pagsasakripisyo. Maraming mahihirap na yugto ang naranasan ni Jesus sa kanyang buhay at hindi lamang ang kaniyang pagkamatay sa krus ang nagpapakita ng kaniyang paghihirap. Narito ang ilang iba pang mga nakakaiyak na yugto sa kanyang buhay. Ang pagtakas sa Ehipto. Bago pa lang pinanganak si Jesus ay may tao na nang gustong pumatay sa kanya. Inuutos ni Haring Herodes na patayin siya. At sa araw na iyon, naririnig ang mga sigaw at iyakan ng mga nagmamakaawang ina. Kaya tumakas ang kanyang pamilya patungo sa Ehipto sa malamig na gabi. Ang paglalakbay na ito ay tiyak na mahirap at mapanganib, lalo na para sa isang sanggol. At tiyak na maraming mga mababangis na hayop at may mga malalalim na bangil at mga matitinik na mga halamang bato ang nasa kagubatan kung saan sila dumadaan. Ang pang-aalipusta sa kanya ng kanyang sariling bayan. Nang magsimulang mangaral si Jesus, hindi siya tinatanggap ng mga tao sa kanyang sariling bayan. Ang pagtanggi sa kanya ng kanyang mga kababayan ay tiyak na nakakasakit sa kanyang kalooban dahil sa siya ay anak lamang ng isang karpintero at hindi nakapag-aral. At tiyak na ito ay nakapagpaluha sa kanyang damdamin bilang isang abandonadong kababayan, na kahit mga kamag-anak niya ay hindi na naniniwala sa kanya sa dahilan na siya ay galing lamang sa mahirap na pamilya at ordinaryo na tao. Ang pagkakanulo ni Judas sa kanyang kaibigan. Isa sa mga nakakaiyak na yugto sa buhay ni Jesus ay ang pinaghalintulad na lamang siya sa kunting barya. Si Judas ang nagdala kay Jesus sa mga kawal para sa treinta na piraso na pilak. Napakalungkot isipin na ang mga kaibigan na pinili mong makasama sa paglalakbay sa iyong buhay ay siya pa ang naghahatid sa iyo sa kapahamakan. Ang pagtitiis ni Jesus sa kamay ng mga sundalong Hudyo.
Sa panahon na ito, parang kinalimutan na ni Jesus na siya ay makapangyarihan at ipinagtiwala na niya ang kanyang buhay sa mga tao na gustong pumatay sa kanya. Dito natin makikita ang malalim na pagpakumbaba at matinding paghihirap ng kanyang kalooban. Dahil ang lahat ng tao na nagnanais na siya'y patayin, ay yun din ang mga taong tinutulungan niya sa mga maraming pagkakataon. Nakakaiyak isipin na kung sino pa ang mga tao na gusto mong iligtas sa kasalanan ay sila pa ang nagsisigawan para sa kanyang kamatayan. Ang pag-iisa ni Jesus sa oras ng panganib. Sa gitna ng kanyang pagdurusa, si Jesus ay nag-iisa. Ang kanyang mga disipulo ay natakot at tumakas at iniwan siya. Ang kanyang mga kaibigan ay pinagmamasdan at pinabayaan lamang siya. At ang kanyang ama na labis na namagmahal sa kanya, ang Diyos ay tila nag-iiwan sa kanya. May ina na punong-puno sa pag-unawa at pagmamahal na tiyak umiiyak sa awa at nagdaramdam para sa kanyang nag-iisang anak, ngunit walang magawa. Ni ang mga anghel na malalakas ay tila pinagmamasdan na lamang si Jesus na nag-iisang harapin ang mga bintang sa kanya na walang katotohanan. Pinabayaang bugbugin at alipustahin ng mga kaaway. Luha at pawis dahil sa sakit ng kalooban at pangungulila sa pagmamahal. Tinanggap niya ang pang-aapi dahil yun lang ang paraan upang buksan uli ang saradong paraiso para sa atin dahil sa kasalanan ng ating mga magulang sa unang panahon. Ngunit sa kabila ng kanyang pagdurusa, si Jesus ay nagpapakita ng pagmamahal sa kanyang mga kaaway at lahat sila ay kanyang pinatawad. Ito ay isang paalala ng kanyang walang hanggang pagmamahal at sakripisyo para sa atin. At kailanmay wala siyang hinihintay na kapalit kung hindi ang ating pagbabago sa buhay. Amen.